Hello, kamusta at welcome back sa aking channel. Alam mo yung feeling na ginawa mo na lahat, nagpakita ka ng effort, nagpakumbaba ka, nagbigay ka ng oras, tapos sa huli, boom, rejected pa rin? Masakit, di ba? Parang biglang tinanggalan ka ng hangin, tapos ikaw na lang mag-isa, nag-iisip kung saan ka nagkulang. Pero teka, bago mo sisihin ang sarili mo, huminga ka muna. Dahil minsan, yung rejection na yan, hindi pala katapusan minsan, simula pala ng totoong pagbabago mo. Oo, seryoso. Alam kong mahirap paniwalaan sa umpisa, pero lahat ng tao, kahit sino pa yan, nakaranas ng rejection. Si Marcus Aurelius nga, isang emperor na Stoic philosopher, sinabi niya noon, "If it's endurable, then endure it." Simple lang, di ba? Pero ang lalim. Ang ibig niyang sabihin, kung kaya mong tiisin, tiisin mo. Kasi habang tinatanggap mo yung sakit, dun mo rin natututunan kung gaano ka talaga kalakas. Ngayon, pag-usapan natin kung paano mo babaliktarin ang rejection. Kasi hindi mo kailangang manatili sa lungkot. Hindi mo kailangang paulit-ulit na tanungin kung bakit hindi ka pinili, bakit ka iniwan, o bakit hindi ka pinansin. Ang tunay na tanong dapat ay, anong gagawin ko ngayon para mas maging matatag, mas kalmado, at mas maganda ang buhay ko pagkatapos nito? At doon papasok yung unang aral. Una, kontrolin mo yung emosyon mo, hindi mo kailangang labanan agad yung nararamdaman mo. Kasi ganito, kapag na-reject ka, automatic na reaction ng utak natin. Magalit, magtampo, umiyak, o maghabol. Pero tandaan mo, hindi mo kailangan pigilan yung emosyon, kailangan mo lang kontrolin kung paano ka tutugon. Pwedeng masaktan, okay lang yan. Tao ka, hindi robot. Pero huwag mong hayaang magdikta yung emosyon ng kilos mo. Yan ang sikreto ng mga matatag na tao, hindi sila walang nararamdaman. Marunong lang silang magpigil at maghintay ng tamang timing. Parang ulan. Kapag umulan, hindi mo naman sinisigawan yung langit, di ba? Nag-aantay ka lang kasi alam mong lilipas din. Ganon din sa rejection. Hindi mo kailangang pilitin yung mga taong hindi marunong kumilala ng halaga mo. Hayaan mo silang umalis habang ikaw naghahanda para sa mas magandang panahon. Pangalawa, i-detach mo yung sarili mo sa sitwasyon. Alam mo yung tendency natin? Kapag na-reject tayo, lalo tayong kumakapit. Lalo nating gustong patunayan na tayo yung tama, na tayo dapat ang piliin. Pero sa totoo lang, doon ka lalo nasasaktan. Kasi yung detachment, yun ang tunay na sign ng lakas. Ang ibig sabihin ng detachment, hindi cold-hearted ka o wala kang pakialam. Ang ibig sabihin, kaya mong makita yung sitwasyon ng walang halong drama.
Na oo, nasaktan ka, pero hindi mo hahayaang sirain yung kapayapaan mo. Kasi kung tutuusin, bakit mo ipagpapatuloy ang laban kung yung kabilang panig, wala naman ng pakialam? Tulad ng sinabi ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength." Ang ganda nun. Kasi kapag natutunan mong ilayo ang sarili mo sa mga bagay na hindi mo kontrolado, nagiging kalmado ka. Hindi ka na nagmamadali. Hindi ka na nagmamakaawa. At dito, nagbabago ang laro. Kapag marunong kang mag-detach, nakikita mo na hindi pala ikaw ang problema. Minsan, hindi ka lang talaga ang tugma sa sitwasyon. At minsan din, pinoprotektahan ka lang ng tadhana sa maling tao o maling daan. Pangatlo, gamitin mo yung rejection bilang gasolina, hindi preno. May mga tao kasi na pag na-reject, humihinto na. Ayaw na. Nasa loob na lang ng bahay, laging sinasabi, "Wala na, tapos na ako." Pero may iba, yung mga matitibay, ginagamit nila yung sakit para mas magsumikap. Para patunayan, hindi sa iba, kundi sa sarili nila, na kaya nila kahit iniwan, kahit hindi pinili. Kasi totoo to, walang sino mang tao ang pwedeng magtanggal ng halaga mo, maliban kung ikaw mismo ang sumuko sa sarili mo. Rejection is not the end of your story, it's just a redirection. Minsan, tinatanggal ka ng universe sa isang daan kasi may mas maganda kang pupuntahan. Tandaan mo, walang taong umangat sa buhay na hindi minsang na-reject. Si Oprah, tinanggal sa trabaho. Si Walt Disney, sinabihang walang imagination. Si Steve Jobs, pinaalis sa kumpanyang siya mismo ang nagtatag. Pero bumalik silang lahat mas matatag, mas matalino, at mas kalmado. At alam mo kung ano ang common sa kanila. Hindi sila naghabol. Hindi sila nagmakaawa. Pinili nilang ayusin ang sarili nila, hindi ang pananaw ng iba sa kanila. Ganon din dapat tayo. Kung iniwan ka, kung tinanggihan ka, kung sinabihan kang hindi ka sapat, huwag mong patunayan sa kanila. Patunayan mo sa sarili mo. Kasi kapag nakapag-move on ka ng tahimik, ng may dignidad, at masaya, dun mo mararamdaman yung tunay na power mo. At habang ginagawa mo yan, mapapansin mong unti-unting nawawala yung sakit. Hindi dahil nakalimot ka, kundi dahil mas pinili mong magmahal sa sarili mo kaysa sa ideya ng pagtanggap ng iba. Ngayon, bago natin ituloy pa, gusto kong itanong sa'yo, kailan mo huling pinatawad ang sarili mo dahil sa isang rejection? Hindi para kalimutan yung tao, kundi para palayain mo yung sarili mo. Kasi minsan, hindi naman talaga sila ang dapat mong bitawan, ikaw ang dapat mong yakapin muli. Minsan kasi, pagkatapos ng rejection, automatic na gusto natin ipakita agad na okay tayo. Post dito, smile doon, kunwari chill lang. Pero sa loob-loob natin, parang may butas, parang may kulang. Alam mo yung feeling na kahit nakangiti ka, ramdam mong may sugat pa rin sa loob? Normal yan. Hindi mo kailangang takpan lahat ng sakit.
Pero ang totoo, may mas magandang paraan para i-handle yan, yung tahimik mong pagbangon. Hindi mo kailangang magpaliwanag. Hindi mo kailangang i-post lahat ng self-love quotes para lang mapaniwala mo ang sarili mo na naka-move on ka na. Kasi minsan, yung totoo, hindi mo kailangang ipakita na malakas ka. Ang kailangan mo lang, manahimik habang pinapatatag mo ulit ang sarili mo. Yung katahimikan, hindi ibig sabihin mahina ka. Sa totoo lang, doon nakikita ang tunay na lakas ng isang tao. Kasi hindi mo kailangang ipagsigawan yung progreso mo. Hindi mo kailangang ipaliwanag kung bakit ka tumigil makipag-usap o bakit hindi mo na pinansin yung dati mong kausap. Tandaan mo to, hindi lahat ng katahimikan ay kawalan ng sagot. Minsan yun ang pinakamalakas mong sagot. Kasi habang tahimik ka, nagpo-focus ka sa mga bagay na totoo, sarili mo, goals mo, kapayapaan mo. Habang sila busy pa rin sa pag-judge o pagtanong kung bakit ka biglang nanahimik, ikaw naman, unti-unti nang umaangat. Yung mga taong dati mong hinahabol, sila na ngayon ang nagtataka kung bakit hindi mo na sila hinahabol. At yan ang ganda ng rejection kapag tinanggap mo ito ng may dignity. Ang balik sa'yo hindi lang peace of mind, kundi respeto. Hindi lang galing sa iba, kundi galing sa sarili mo mismo. Ngayon gusto kong bigyan diin to, huwag kang maghabol sa validation. Alam kong gusto mong marinig na ikaw pa rin pala. Gusto mong makita na nagsisisi sila. Pero isipin mo, para saan? Para lang mapanatag ka? Ang totoo, kapag hinabol mo yung validation ng ibang tao, para mo na ring binigay yung kontrol ng emosyon mo sa kanila. Parang sinasabi mo, "Sige, ikaw na bahala kung magiging masaya ako o hindi." Pero Stoicism teaches us, hindi mo kontrolado ang gagawin ng iba. Pero kontrolado mo kung paano ka tutugon. Kaya kapag tinanggihan ka, sabihin mo sa sarili mo, "Okay, hindi ko makokontrol kung paano nila ako tinitingnan, pero makokontrol ko kung paano ko tinitingnan ang sarili ko." At dun mo mararamdaman na hindi mo kailangang makuha ang oo ng ibang tao para maramdaman mong sapat ka. Kung totoo ka sa ginagawa mo, kung alam mong binigay mo yung best mo, hindi mo kailangang humingi ng paumanhin sa pagiging totoo. Minsan, hindi rejection ang problema. Ang problema, masyado kang nagbigay sa mga taong hindi handang tumanggap. Ngayon, habang tinatanggap mo yung nangyari, simulan mo yung tahimik na paghihiganti. Hindi sa sakit, kundi sa tagumpay. Yung klase ng paghihiganti na hindi kailangang ipangalandakan. Yung tipong balang araw, makikita ka nilang mas payapa, mas masaya, mas maayos, at mas maganda kaysa dati. At doon mo marirealize, hindi mo kailangang balikan sila. Kasi minsan, yung pagbangon mo ng hindi na kailangan ng paliwanag, yon na mismo ang closure. Kapag may tumanggi sa'yo, gamitin mo yung oras na yon para ayusin mo ang sarili mo.
Ayusin mo yung disiplina mo, yung katawan mo, yung mindset mo. Kasi habang abala sila sa kung sino ang bago, ikaw abala sa paggawa ng panibagong bersyon ng sarili mo. At sa susunod na magkita kayo, hindi mo na kailangang sabihin kahit ano, dahil makikita nila mismo sa mga mata mo, ibang tao ka na. At yan ang hindi kayang burahin ng kahit anong rejection. Kasi kapag tinanggap mo yung sakit, ginamit mo bilang apoy, at nilagyan mo ng direksyon, nagiging lakas yan. Lakas na hindi basta-basta matitinag. At dito papasok yung isa sa pinakaimportanteng aral sa buhay. Hindi mo kailangang patunayan ang halaga mo sa mga taong hindi marunong kumilala nito. Ang halaga mo, hindi nagbabago kahit hindi ka pinili. Hindi nababawasan dahil sa hindi. Kasi kung totoo kang marunong magmahal, magbigay, at maging totoo, may darating na taong makikita lahat yon. At yung no ngayon, magiging thank you mo balang araw. Kaya kung nasaktan ka, hayaan mo muna. Pero pagkatapos mo umiyak, bumangon ka. Hindi dahil gusto mong ipakita na okay ka, kundi dahil gusto mong ipakita sa sarili mo na kaya mo. Dahil kaya mo talaga. Hindi mo kailangang hintayin na bumalik sila para makaramdam ka ng kapayapaan. Ikaw lang ang makakapagbigay noon sa sarili mo. At pag dumating ka na sa puntong kaya mo nang ngumiti ng hindi pilit, kaya mo nang maglakad ng hindi lumilingon, yan na ang tunay na tagumpay. Kasi minsan, hindi mo kailangang manalo sa laban. Ang tunay na panalo, yung kalmadong paglalakad palayo, dala mo ang aral, pero wala ka ng galit. Alam mo kung ano ang pinakamalaking sikreto ng mga taong nakamove on ng tahimik? Hindi sila naghintay ng closure. Kasi natutunan nila, ang closure hindi hinihingi, ginagawa. Kapag na-reject ka, huwag mong gawing sukatan ng halaga mo yung desisyon ng iba. Kasi minsan, hindi naman talaga ikaw ang problema. Minsan, timing lang. Minsan, hindi ikaw ang hinahanap nila pero ikaw yung kailangan nila na hindi pa nila alam. At kung ipipilit mo ang sarili mo sa maling pagkakataon, mauubos ka lang. Kaya nga may mga pagkakataon na kailangan mong tanggapin na hindi lahat ng laban kailangang ipanalo. May mga laban na kailangan mong bitawan hindi dahil mahina ka, kundi dahil matalino ka nang umalis bago ka tuluyang masira. Dito mo marirealize, rejection isn't a punishment, it's protection. Pinoprotektahan ka ng universe sa mga bagay na hindi para sa'yo. Kasi minsan, kung binigay agad sa'yo yung gusto mo, baka hindi mo matutunan yung leksyon na kailangan mo. Ngayon, habang tumatagal, unti-unti mong mapapansin, nagiging mas kalmado ka. Mas pinipili mo ang katahimikan kaysa sa drama. Mas pinipili mo ang peace kaysa validation. Mas natutunan mong hindi lahat kailangang sagutin, hindi lahat kailangang patulan. Kasi hindi mo na kailangan patunayan kung gaano ka kagaling or kabuti. Ang tahimik mong pag-angat ang magsasalita para sa'yo. At doon mo mararamdaman yung tinatawag na inner strength. Yung klase ng lakas na hindi mo kailangang ipakita kasi nararamdaman mo na lang.
Lakas na galing sa pagkakabigo, pero hindi nasira. Lakas na galing sa sakit, pero hindi nagpagalit. Lakas na galing sa pagbitaw, pero hindi nagbago ang puso. Kasi totoo to, kapag natutunan mong tumanggap, hindi ibig sabihin sumuko ka, ibig sabihin, pinili mong magkaroon ng kapayapaan kaysa kontrolin yung hindi mo naman kaya. At habang patuloy kang nagiging mas mahinahon, mapapansin mong nagbabago rin ang mga desisyon mo. Hindi ka na impulsive, hindi ka na naghahabol, hindi ka na nagmamadali, kasi alam mo na lahat ng para sa'yo darating sa tamang panahon. Hindi mo kailangang pilitin kasi kung totoo, kusa yang lalapit. Ang maganda pa, habang lumalakas ka sa loob, mas nagiging malinaw sa'yo kung sino talaga ang dapat mong pahalagahan. Hindi na yung mga taong umalis, kundi yung mga taong nanatili kahit walang kapalit. Hindi na yung gusto lang tumingin sa maganda mong bahagi, kundi yung marunong tumanggap sa mga sugat mo rin. At kapag dumating ka sa puntong marunong ka ng magpasalamat, kahit sa rejection doon mo mararanasan yung tunay na kalayaan. Kasi hindi ka na biktima ng nakaraan mo. Hindi ka na hinahabol ng mga bakit. At higit sa lahat, hindi mo na kailangan ng validation para maramdaman mong buo ka. Kapag may mga taong hindi tumanggap sa'yo, okay lang. Hindi naman lahat marunong makakita ng ginto kapag marumi pa sa lupa. Pero tandaan mo, kahit hindi nila makita ang halaga mo ngayon, hindi ibig sabihin na wala ka ng halaga. Minsan kailangan mo lang linisin muna yung paligid mo para muling lumiwanag. Kaya ngayon, kung nasaktan ka, tanggapin mo. Kung napahiya ka, patawarin mo sarili mo. Kung nawala ka, hanapin mo ulit sarili mo pero sa pagkakataong to, huwag mo nang ibalik sa dati. Gumawa ka ng panibagong bersyon mo, yung mas kalmado, mas matatag, at mas payapa. Kasi habang tumatanda tayo, mapapansin mong hindi na natin kailangan ng sobrang daming tao para sumaya. Ang kailangan lang natin kaunting tao na totoo at isang sarili na payapa. At sa puntong yon, rejection loses its power over you. Hindi mo na ito tinitingnan bilang failure. Tinitingnan mo na ito bilang pagtuturo. At doon ka na talaga nagiging malaya, hindi lang mula sa tao, kundi mula sa sarili mong takot. Kaya kung may taong tumanggi sa'yo, sabihin mo sa sarili mo ng may ngiti, "Salamat, kasi dahil sa hindi mo, natutunan kong piliin ang sarili kong oo." At mula doon, simulan mong gawin ang mga bagay na dati mong kinatatakutan. Gamitin mo ang rejection bilang paalala na kaya mo palang mabuhay kahit walang pag-apruba ng iba. Kasi totoo, kaya mo. Kaya kung nanonood ka ngayon at may parte sa'yo na nasasaktan pa, pakinggan mo to. Hindi mo kailangan kalimutan ang lahat. Ang kailangan mo lang, patawarin mo yung sarili mong naniwala sa maling tao. Kasi hindi mali magmahal. Ang mali lang, kapag nakalimutan mong mahalin din ang sarili mo. Kaya mula ngayon, gawin mong personal mission to. Magmahal ka ulit pero this time, kasama ang sarili mo sa mga mamahalin mo. Magtiwala ka ulit, pero this time, sa Diyos, sa oras, at sa proseso. At bumangon ka ulit, pero this time, hindi para ipakita na kaya mo kundi dahil alam mong kaya mo talaga. Kasi rejection, sa totoo lang, hindi naman nakakasira ng tao. Ang totoong nakakasira, yung pagsuko. At habang hindi ka sumusuko, habang patuloy kang umaangat kahit tahimik, doon mo pinapatunayan na hindi mo kailangan ng kahit kaninong oo para magtagumpay.
Kaya sige, tumayo ka. Ayusin mo yung buhok mo, ngumiti ka sa salamin at sabihin mo, "Hindi ako tinanggihan, pinili lang akong ilayo sa maling daan." At pag nasabi mo yon ng buo ang loob, mararamdaman mong may panibagong lakas sa dibdib mo. Yung lakas na hindi galing sa ego, kundi sa kapayapaan. At sa dulo ng lahat ng ito, tandaan mo, ang bawat no na tinanggap mo sa buhay, nagdala sa'yo ng mas malalim na yes sa sarili mo. Kaya wag mong sayangin ang rejection. Gamitin mo, yakapin mo. At hayaang ito ang maging dahilan kung bakit magiging mas mabuti, mas matatag, at mas masaya ka kaysa dati. Kaya kung nakarelate ka dito, i-share mo sa comments kung ano yung pinakamalaking rejection na nakapagpabago ng buhay mo. At kung gusto mong mas marami pang ganitong kwentuhan at usapang pampatibay ng loob, i-like mo tong video, mag-subscribe ka, at samahan mo ulit ako sa susunod na kwentuhan. Tandaan, hindi ka tinanggihan para sirain, tinanggihan ka para i-redirect. At minsan, yung no ng iba, yun ang paraan ng Diyos para sabihin, meron akong mas magandang oo para sa'yo. Quick lang, bago makalimutan, i-comment mo kung saan ka nanonood. Gusto ko makita kung saan umaabot tong channel na to.